Okay. And good morning mga boss. Dire-diretso pa rin tayo sa tiles para dito. Yung kay Tito Alan. Kasi Tito Alex yung mga hamba. Pinapatapos natin to. Yung mga pinto. Patapos na natin lahat ng pinto. Kasi mamaya uuwi sila eh, may okasyon kila Parin Topay. First birthday nung inaanak ko, yung anak ni Parin Topay. At siya, sila Tito Alan dito. Ito yung muntikan na kaming nagka ano rito. Muntik nang magka-problema dahil nga both side, kabilaan na lang wall to ng kapitbahay. Ngayon, pinag-grind ko to, then pina-chipping ko. Medyo natatagtag sa kabila. Kaya ngayon, hindi ko na pinatuloy. Dito yung magiging buo na siya rito, tiles na diretso. Tapos eto na lang yung pinakalagayan ng shampoo niya. Yan na lang portion na yan. Tapos eto, putol-putol na lang sa taas. Tapos yun. Mayayari siguro yan. Mayayari yan hanggang bukas. Kasi etong mga mas matagal dito kasi yung putol-putol. Lalo na dito. Kasi dapat naka forty-five siya. Ayoko naman yung nakatutok lang. Baling naka forty-five kahit medyo matagal, at least magandang tinitingnan. Eto, dito natin ilalagay yung pinaka-division niya. Yun sa tempered niya rito. Si parin Topay nasa baba. Sila pa rin yung dun sa sa kanila pa rin yung sa kisame. Medyo matagal lang talaga doon yung yung ano, uh, pinaka-design. Ayan. Ayan yung ginagawa nila parin Topay. At ang pinaka-design niya. Tapos yung linya ng tubig natin, inaayos ko na yung P P R. Nagpalit tayo lahat. P P R na lahat ang gagamitin natin. P N twenty, yung pang hot and cold. P N twenty na to.
Yan yung paakyat doon sa may C R dito sa taas. Tapos eto, yung papasok dito sa kabila hanggang tatagos dun sa may lababo. Then dito, maglalagay din tayo rito. Magpapalit din tayo ng linya dyan. Kasi meron tayong ano dito. Dito yung washing machine. Dito yung washing machine nila. Kasi nga, ito yung pinaka-laundry area. Yan na.
Trenta, trenta.
Ngayon sila pare, uuwi nga bukas, ay ngayon, mamaya hapon. Kasi yung anak niya, first birthday, yung inaanak ko. Uh, ako, bukas na siguro uuwi dahil nga, bukas na siguro ako uuwi dahil may nagpapaquote ulit dito sa atin. Gusto din magpa-renovate. Tignan natin bukas kung kung paano yung ano niya. Kung paano magiging usapan namin. Tapos mamaya may titignan din kami rito. Bubong naman, then gate. Tapos kahapon, nung isang uh, ay kahapon, may mag may gusto rin magpalagay sa atin ng W P C na wall cladding. Yung dito rin yun, dito lang din sa loob nakakatira yun. Nakita yung nilagay natin kahapon. Gusto din daw magpalagay ng W P C sa harap ng bahay naman yun.
Ito pala kini, nawala maputi din eh.
Trabaho na muna.
Pinal...
Yan, naka-primer na siya. Pang na lang to. Lilihain pang isang beses. Then, yung ano na, final coating. Tapos sinisimulan na rin natin yung W P C na wall cladding para dito sa may isang kwarto. Yan. Tignan niya lang yan. Tapos tatlo din dun sa corner na yan. Framing na ulit. Or sorry, wall angle na. Tapos na siya nun. Si Tito Alex, ito nga yung ginagawa niya. At siya. Pati to. Flat wall. Then, after nun, uh, final coating. Tapos yung tiles natin dito. Ayun nga, yung sa mahirap na portion, doon na, doon na ginagawa ni Tito Alan. Yun dito.
Ito na lahat. Ayun yung ginagawa ni Tito Alan. Doon na siya sa portion na matrabaho. Yun lang ang matrabaho dyan. Tapos yung putol-putol na sa taas. Then tapos. Okay na siya nun. Tapos itong mga side na lang. Lahat ng putol-putol. Yun na lang natitira halos. Tapos papagawa tayo ng pinto para dito. Gusto ni nila ate pure na kahoy na. Then ito. Ito yung ano natin dito. Primer na lahat. Tapos ito yung W P C natin dito sa kabilang side. W P C natin dito sa kabilang kwarto. Uh, lalagyan na lang natin ng moldings sa side na pag ganun. Paikot. Tapos, tapos na rin siya. Mag-i-stila na tayo sa baba nun. Ayan, nakapag-start na rin silang maglagay ng P V C panel dito sa baba. Pinalagyan na lang natin siya ng moldings dito sa gitna sa dugtungan para hindi na lang kita yung pinakadugtungan ng ano natin P V C panel. Kabilaan siya nun. Tapos dito sa kabilang side na. Tapos na yung framing natin dito. Mag, eto, pagyari ko dun sa W P C sa taas. Eto naman, mag-i-stila ako rito. Mag-i-stila tayo para sa may mga pin light, cove light, center light natin. Ah, dito na lang natin naayusin yung sahod nila. Kasi sila pa rin to pa uwi ngayon. Tapos kami bu- ako bukas kasi may estimate pa tayo dito. Kasi yun nga, birthday nung inaanak ko, yung first birthday nung inaanak ko, yung anak din ni parin Tope. Ayusin muna natin yan to. Ah, ayan, dito na tayo magpapasahod kasi yun nga, uuwi pa sila. Sige pare, naibigay ko na yung kila kila Pepe, kay Marlon, kay Tito Alex, and pare ba? Ayan. five six pare na eh.
Paano?
five six.
Thank you.
Tapos, dadaan lang sa kamay. Wala na.
Wala na.
Ubus na.
Hindi ito na matitira sa akin, ano?
<laughs> Ah, one hundred. Boy, ay, kahit kaya hindi man lang meron matter, ano.
Oh, pambili ng ano, candy. Oh. Thank you.
Eh.
One, two, three, four, five, seven, eight.
Tito Alex. To!
Sahod mo, ayaw mo. Ayaw daw, kuya to.
Ayaw, bigyan mo na kayo ito.
<laughs>
Ni Alex ba pangalan ng tatay?
Ah, si ah uh, one hundred, bigyan mo ko one hundred.
Ano yun?
Ano yan?
Ikaw na daw.
Ay, sa korpo. O sige, sandali. Ah, uh, si ano muna, Edwin. Si Edwin, tsaka si Tito Alan. Sige, para mayari na tayo. Para makauwi na yung uuwi.
Sino may iwan dito?
Kami, Tito Alan. Eh, birthday kasi nung anak ni Parin Tope ngayon. Ay, bukas.
Bukas.
Anong gasolina? <laughs> Ba't sa akin? Ano, ano? Ayan. Uh, tapos na. Pinasahod na natin sila. Kaya lang, mukhang aabutan pa ng ulan. Lahat. Medyo ano siya. Pinaka... Lahat. Madilim lahat. Ayun yung nabiling bike. Eh, inano. Lakas na naman ng ulan. Kaya lang pauwi na. Ayan, tapos lahat. Tapos na yun dito na W P C. Ayan, yung W P C natin, wall cladding, okay na rito. Etong kabila, okay na rin. Ayan. W P C natin dito, okay na. Parehas. Then, naka-primer na to, final coating na lang din yung ano, uh, doorknob. Okay na. Sila pa rin topping nga, umuwi muna. Kasi nga, first birthday nung inaanak ko, bukas. Tapos, eto, ah, uh, yan. Hanggang dito na. Yun na lang. Yung taas na yon. Then, etong gilid na to. At lahat na lang ng putol-putol. Yan. Yan siya. Si Edwin, sukat, putol. Na. Yun o. Laki, laking C R nito. Sobrang laki. Hindi ko expect nung nabuo siya nung ano lang, nung hindi pa siya nasukatan totally. Parang kung titingnan mo lang, parang maliit. Nung nabuo na siya, nung naka-tiles na, napakalaki. Halos konti na lang, isang kwarto na yan, oh, Bob.
Oo. Isang kwarto na rin.
Sobrang laki. Bagay sa, sa atin, para sa atin, kwarto na to.
Para sa kwarto na yun.
Pero malaki. Talagang sobrang laki ng C R na to.
Parang maliit lang eh.
Hmm. Pero tingnan mo ngayon nabuo, nung na-tiles na kalaki.
Hmm, lumuwang.
May extrahan kami. May nagpapa-welding ng gate.
Hmm, sige.
Sandali lang.
Oh.
May nagpapa-welding ng gate. Bumagsak daw yung gate nila. Ngayon, uh, i-repair natin. Sandali lang naman yun. Spot lang natin. Tingnan natin kung, kung paano siyang mas mabilis gawin. Yung wiring natin dito sa baba, nakapag ano na rin tayo, nakapag-wiring na rin tayo rito. Tapos yun, yung mga nailatag nila pa rin Topay kanina, yung iba kasi wala pa. Hanggang ngayon wala pa rin. Kaya ano na lang natin siguro, yung pipick upin na lang natin yung P V C panel natin. Then yung electrical wiring, itatap ko na lang yung pin light, cove light, then center light nito. Itatap ko na lang siya para magka-connection na siya lahat. Tapos yung P P R natin, kompleto na yun. Yung dito na lang. Ayan, malinis na. You know. Pati yun dun, okay na rin yung support niya rito. May mga ano na rin siya sa gilid, yung para sa P V C panel natin, mga moldings nakalagay na rin. Extrahin muna natin yan. Ayan mga boss, uh, tapos na yung pinuntahan natin kanina. Nagpapa, nagpa-quote din siya ng W P C. W P C na ano, nagpa-quote din siya. Kaya medyo nagtagal tayo sa kanya. Tapos may winelding na tayo mga sa gate niya. Eh, yung dito lang, yung malapit lang. Eh, nakiusap siya na kung pwede daw namin gawin muna yung ano niya, yung gate dahil nalaglag. Uh, pinuntahan ko. Ayan. So okay naman. So far okay naman. Uh, tas estimate natin yung W P C niya kung ilan ang magagamit. Ito pala, yung ginawa ni Tito Alan. Patapos na. Ayan, yung W P C nung isang room. Okay na rin. Ganda-ganda siyang tinitingnan. Lalo na pagka luminis na lahat dito. Maganda siya. Then pag nailagay na yung center light tsaka yung mga drop light. Yun nga, titingin tayo ng doorknob. Kasi uwi nga tayo bukas. Para maka, makahanap tayo ng doorknob, then P V C panel at vinyl. Ayan. Ayun yung ginawa ni Tito Alan. Tapos na lahat sagad hanggang sa taas. Ayan. Tapos, eto na lang. Itong portion na to. Kung ano yung pinakamatatrabaho, yun na lang ang natira. Tapos eto, kantuhan din yan. Kanto mesa. Papakanto mesa natin yan. Then eto, nakakanto mesa rin yan. Eto, nakapaganyan siya, naka-slant. Lahat ng tabas niya, naka-slant dapat.
Yan siya. Yan. Bukas, puntahan natin yung nagpapakoat dito. May nagpapakoat din, gusto magpa-renovate. Tingnan natin. Kasi dapat uuwi na ako ngayon, eh, dahil nga sasamahan ko nga sana yung bayaw ko. Eh, kaya lang, nagpapakoat. Gusto, Sunday nga lang daw siya available. Kaya bukas na lang tayo umaga uuwi pagka nakausap natin yan. Then ngayon, tsaka na lang tayo uwi. Tapos balik na lang tayo ulit kagad. Kasi titingin naman na tayo ng uh, vinyl, then doorknob, P V C panel. Ayan. Paano mga boss? Bukas na lang po ulit. Thank you.